Action-packed games, intense plays, latest happenings sa sports, at kwento sa likod ng tagumpay ng mga atletang Pilipino. D Z R H T V Matchpoint Season three. Welcome to D Z R H T V Matchpoint Season three. I am Millie Borja, your host, at sa ating episode ngayong araw, makakasama natin ang isa sa mga maiingay at malaking pangalan ngayon sa mundo ng martial arts, ang reigning one strawweight M M A World Champion. Walang iba kundi si Joshua The Passion Pacio ng Lions Nation M M A. Hi Sir Joshua! Welcome to D Z R H T V Matchpoint. We are so honored to have you. Maraming salamat sa pagpapaunlak po sa amin.
Ayun, ah, magandang hapon sa ating lahat and uh, of course, thank you very much din for having me. It's a privilege.
Yes po. Siyempre, unang-una sa lahat, congrats. And kumusta po ba? Ah, napakaraming nangyari. Alam kong isang linggo pa lang yung nakalipas after the match and hindi yun enough para makamove on tayo on what happened with you and Jarred Brooks. Ah, para po sa mga hindi nakakaalam, si Joshua Pacio ang kasalukuyang one strawweight M M A World Champion matapos ang laban nila ng American M M A fighter na si Jarred Brooks na nauwi sa disqualification dahil sa illegal head slam. Ah, Sir Joshua, pwede mo bang ibahagi sa amin kung anong nangyari dun sa laban na yun? Pwede mo bang ikwento sa amin?
Ayun, um, yun nga, ah, yung laban namin naganap sa Qatar and of course, coming to this match, I was uh, one hundred percent physically, spiritually, emotionally, and mentally ready. And yun nga, ah, going to this match, hindi yung hindi inaasahang pangyayari is nauwi sa disqualification. And akala ko iti-take down, iti-take down niya ako sideways. Pero yung ginawa niyang takedown sa akin is twelve to six. Meaning, uh, twelve o'clock to six o'clock nauna yung ulo. So, sa One Championship is bawal yung ganun, uh, head spiking. Yan.
So, sa nag-play po sa ating video, nakita po na, ah, yung, ah, pagka-head slam po, parang nag-celebrate na po si Jarred Brooks. Pero nung moment po na yon, nung nakahiga kayo dun sa ring, ano po ba yung naramdaman ninyo?
This time I was semi-unconscious. Semi-unconscious ako. And yun, uh, nag-ground and pound siya. Yung unang suntok, parang naging C P R. <laughs> Yun yung medyo bumangon sa akin.
Hmm.
And yung mga, kaya nakapag-cover na ako sa mga sumunod na suntok niya. Yun.
Ah, then, nung nakahiga po ba kayo, nag-process po ba agad na, ah, madidisqualify siya, na teka, illegal yung head slam na ginawa niya?
At that point, alam ko na illegal na talaga yung, yung head slam na ginawa niya. Pero syempre, hindi ako makagalaw.
Hmm.
Um, nandun yung medics, hindi ako pwede gumalaw. Yun. Tapos, hindi pa ako pwede, hindi, hindi pa ako makapag, gaano makapagsalita. Kasi parang nagpo-process pa yung mga nangyayari sa akin.
Uh, reflecting to that win po, ah, ano naman pong naramdaman ninyo na nabanggit nyo kanina, ah, sobrang lala ng preparation, sobrang dami niyong pinagdaanan para lang sa fight na to, then nauwi siya sa disqualification case. Ano pong, ah, naramdaman niyo after that match?
Um, Siyempre as an athlete naman is, uh, parang ang for how so many years or months kang nag-prepare going to this fight, nauwi lang sa D Q. Siyempre medyo malungkot. But I know that, uh, you know, God has a plan. God has a purpose kung bakit nangyari yun. And, um, I think that's not yung pagkuha ko sa belt, that's not the highlight. Yung highlight is yung protection pa rin ni God kasi who would have known kung, kung ano man yung nangyari sa akin, mabuti na lang walang, um, serious injury or walang fracture, fracture sa spine.
Hmm.
So that's the highlight of this match. And yun nga, it's unfinished business between me and, uh, Jarred Brooks.
Hmm.
So, um, expect a trilogy match between us.
Ay, ah, mamaya po pa palalawigin pa natin yung trilogy na yan dahil alam ka, alam naman natin na marami din nag-aabang, marami nagtatanong, one week pa lang ang laban niyo ni Jarred Brooks. Pero, ah, ayun nga, mahalaga po na, ah, aside from dun sa belt, um, ligtas kayo, 'di ba? At alam naman namin, kaming mga Pilipino na sumusuporta sa inyo na, ah, kahit walang D Q, alam namin na kayang-kaya niyo yung laban.
Yes.
Ah, and after that fight, ah, lumabas yung balita at nakita namin yung mga litrato na, ah, nagsalo kayo sa breakfast ni Jarred Brooks.
Thank you, thank you.
Ah, at sabi mo, a statement after that na, ah, marami kayong napagkwentuhan as a friend.
<clears throat>
Kumbaga parang hindi siya as rival inside the ring. Pwede mo ba kaming, ah, anong nangyari dun sa breakfast na yon?
Mm-hmm. Ayun, oh. Siyempre, ti-, kumbaga kung typical na magkalaban kayo sa loob ng ring is pag nagkita kayo, pag-uusapan nyo agad yung trilogy. Ganun. Pero kami is hindi eh. Nung nag-, nagkita kami sa breakfast area, ayun, uh, sinalubong niya ako, niyakap niya ako, and umiyak pa siya.
Hmm.
And he said that I'm glad that I'm okay, na walang serious injury. And dun, mas tumaas pa yung respeto ko kay Jarred Brooks. And of course, um, nakita ko yung isang side niya na kasi palagi nating nakikita yung side niya as showman eh, na binibenta niya palagi yung laban namin na he needs to do the trash talking, but this time nakita ko yung isang side ni Jarred Brooks.
Yes.
And we talk about life, we talk about family, talk about God, and I'm thankful na nakausap ko yung ganong um, Jarred Brooks.
Ah, gaya ng sabi mo, ah, si Jarred Brooks, ah, meron siyang image na showman. At ikaw naman, Sir Joshua, meron kang image sa sportsmanship. Ah, nakwento mo na okay naman yung mga napag-usapan niyo about life, hindi agad trilogy. Kumusta yung bond niyo? Sa tingin mo, paano mo madedescribe yung naging bond niyo after the ma- match?
Um, um, gaya nga ng sabi ko sa statement ko, only athletes feel what athletes feel.
Mm.
So, alam ko mahirap din sa, sa side niya. Hindi naman niya gustong ma-disqualified. And he also prepare months para lang sa laban namin, para makapag, uh, uh, pakita kami ng magandang laban. Hindi niya naman ginusto yung ma-D Q siya. And of course, um, he has also family to feed. Kasi ito lang naman yung, kung dito lang naman kami kumukuha ng pangkain, kumbaga. So, yun na, naiintindihan ko rin yung side niya. He has a family and of course, mahirap din yung buhay niya sa U S. Kumbaga, tinitignan natin U S A, maganda yung buhay. Hindi, hindi lahat mag- maganda. So, um, he is also trying to fight for him, for his family, and I understand his situation.
Dito sa sagot mo sa question ko na to, ah, Sir Joshua, parang nababalikan ko lang yung statement mo kahapon or kanina na sinabi mong huwag sisihin ng publiko si Jarred dun sa naging action niya sa illegal head slam kasi unang-una sa lahat, hindi niya nga ginusto. At ah, wrestler siya before, right? So parang yung mga ganong actions niya, ah, hindi mo din talaga mabiblame sa kanya, mabiblame sa kanya. Ah, usapang sportsmanship pa rin tayo.
Yeah.
Ah, sa tingin mo, ah, gaano ba kahalaga yung sportsmanship sa isang highly competitive sports na mixed martial arts?
Um, napaka-importante kasi, of course, we're into sports. Hindi naman ito away kalye. We're just here to, you know, um, demonstrate yung skills natin sa pakikipaglaban. Yung skills na under the rules pa rin. And, uh, dito mo makikita yung talagang Core values ng martial artist. There's na marami kang makikita ngayon napakagaling sa laban pero mayayabang ganun. So hindi magka-match eh.
Hmm.
So if you're here, you need to become example to the next generation of yung mga upcoming na athletes.
At dyan din po kayo nakilala, Sir Joshua, eh, sa pagiging, ah, sports ninyo. Ah, pero syempre usapang match na pa rin tayo at yung nabanggit nyo kanina na trilogy. Ay di pa nga umaabot ng isang linggo, usap-usapan na yung trilogy or rematch na naman sa inyo ni Brooks. Anong masasabi mo rito? Ah, kung since napag-usapan nyo na, meron ka bang mai-share sa amin na details about sa trilogy nyo?
Sa ngayon, wala pang details kasi sabi ng doktor, I need to recover.
Hmm.
Uh, talagang mag-recover. Actually, may neck brace ako. Matigas lang talaga yung ulo ko, hindi ko tinalagay.
<laughs>
Um, uh, three weeks of no training, sabi ng doktor, and next week magpapa-second opinion pa ako. Uh, I need to undergo M R I or C T scan para ma-check ulit.
Mm-hmm.
And yun, three, after three weeks, tignan natin ulit kung paano yung condition.
Pero sure yon na magkakaroon ng trilogy sa pagitan ni Jarred Brooks at The Passion, Joshua Pacio.
Yes.
Pero since napa-, nabanggit nyo na po yung sa neck brace, kumusta po ba yung lagay nyo ngayon? Okay naman, wala kayong nararamdaman na pain?
Um, wala naman, parang medyo stiff lang, stiffness, ganun. Tapos minsan pag yung biglang galaw, meron, may, may pain.
Hmm.
Pero sa ngayon, okay naman. Uh, of course, I can, I can do whatever <laughs> I want pa rin. Ganun. Pero dapat hindi, hindi ako pwede mag-training talaga ng three weeks.
Okay, limited lang po. Ah, bali, three weeks, tama? Three weeks yung recovery na as of now na nirecommend sa inyo ng doktor?
Apo, three weeks.
Mm, okay. Ah, ito naman, alam ko katatapos lang, under recovery pa kayo, pero looking ahead, sino pa yung mga gusto niyong makalaban sa inyong M M A career?
Um, right now, wala pa akong iniisip eh kasi sabi ko nga unfinished business pa kay Jarred Brooks. Nakafocus muna ako sa kanya. And yun, sa trilogy namin. But of course, in the future, um, I am eyeing also to fight in the flyweight division.
Mm.
Maybe one year or two years from now. I'm eyeing to compete in a fly in the flyweight division. And of course, I want to test myself against one of the greatest uh, mixed martial artists that has ever lived, Demetrious Johnson. Johnson. Siya yung champion ng flyweight.
Wow. So, ang dami pa palang plano na nasa isip ni Joshua Pacio after makuha ang belt ng strawweight. Ah, pero mapunta naman tayo sa pagsisimula mo naman sa M M A. Alam ko marami ring curious dahil bata ka pa lang, twelve years old, tama? Mag, nung nagsimula kang sumabak sa sport na to, ah,
Yes. twelve, eleven, twelve.
'di ba? Bata pa lang, ah, pwede mo bang ibahagi sa amin kung ano yung nag-push sa'yo para pumasok sa mixed martial arts at paano, paano ba nito hinubog yung buhay mo?
Kaya first of all, itong martial arts na to, I believe, it's God calling for me. Pero ikukwento ko yung pa- paano ako nag-start. Kasi eleven ako, uh, mataba ako. I'm obese.
Mm.
And I just want to be fit. And yun, sakto, yung uncle ko, he's a uh, Muay Thai coach and a kick, former kickboxing fighter. So, siya yung unang naging coach ko. And all I want is to be fit. That's all. Pero pinasok niya ako sa Muay Thai competition and doon na nag-start lahat.
Hmm. Nakaka-inspire pala yung reason behind sa pagpasok mo rin sa M M A. Pero syempre, yung, ah, sa size mo, hindi lang 'di ba syempre yan yung naging struggle mo. Ano ba yung masishare mo sa amin na naging challenges mo growing up into this sport?
Well, marami. Kasi on that age, you are a student also.
Mm-mm.
And at the same time, training. So it's all about time management. And of course, hindi ko naman masasabi na na-manage ko lahat palagi yung time ko eh. Meron, kasi noon talagang priority ko yung training. Maski exam pa yan o quiz. <laughs> Hindi ako magku-quiz, di ako mag-exam, magti-training ako. But of course, doon ko din natutunan on how to manage my time properly. So, then of course, biblical din yan, management. So, if you mismanage anything, you will lose it. Kumbaga. So, management lahat talaga. Management sa health, management sa lahat, relationship na sa right people, kumbaga, natutulong sa'yo to para maabot mo yung mga dreams mo and of course, management sa time. Yan.
Curious lang din kasi ah, parang marami ka ring natutunan about management ah, sa naging journey mo sa pagpasok sa M M A, ah, twelve years old ka pa lang. Pero pwede mo bang i-share kung meron ka mang regret? Ano naman yung naging regret mo looking back?
No, I have no regret <laughs> looking back because that created me and molded me where I am right now.
Wow.
And wala akong pagsisisihan. And of course, maybe God closes doors also. Sometimes He closes doors, but He opens better doors. So, yun lang <laughs> masasabi ko.
That's beautiful. Maraming mai-inspire sa iniwan mong mensahe sa kanila. Pero maiba naman tayo. Ah, sigurado akong marami ang curious ngayon sa training regimen at preparation mo bago ka sumabak sa ring, lalo na nung laban niyo ni Jarred Brooks. Ah, pwede mo bang ibahagi sa amin kung ano yung physical training and also mental preparations mo for each match?
Um, I believe this is the best preparation so far in my entire, uh, career.
Hmm.
Um, I have the my strength and conditioning coach. I have the nutritionist. And of course, uh, yung mga teammates ko na tumulong sa akin sa wrestling and grappling ko. Mixed martial arts kasi you need to be complete eh. Sa ground, sa wrestling, lahat na. So, uh, I think this is the most yung one hundred percent na ready ako. Gaya ng sabi ko kanina, physically, spiritually, mentally, and emotionally, dapat lahat yan ready. Yun, kung physically ready ka lang, pero yung spiritual, mental mo hindi ready, no. You will not go, you will not succeed into that fight. So, going up to this fight, yun, kompleto lahat. And situational sparring, yung mga ginawa namin sa lahat ng situation kung saan man ako mapunta. Pero yun nga, hindi ko inaasahan yung <laughs> ganun yung mangyayari sa laban namin. So, yun.
Masasabi natin na ah, sobrang iba ah, dahil dun sa ano nyo na malaki pala yung difference ng preparation nyo dun sa competition nyo prior ah, the past years compared dito sa ah, battle nyo ni ah, Jarred Brooks. Ah, maraming excited of course dun sa statement nyo kasi parang one hundred percent pala kayong prepared. So parang paano kaya si Joshua Pacio pag nakita natin na humaba pa talaga yung laban?
Yun nga, um, oh, coming to this fight, hundred percent tayong prepared. Pero ganun yung nangyari and we'll wait for the trilogy. So, kailangan <laughs> ulit nating maghanda. So, in preparing for a fight kasi napakahirap. Maraming sacrifices, kumbaga. So, Yun nga, um, hindi na natin inaasahan yung pangyayari na yun kasi nakaset talaga yung mind mo eh, to fight in a five-round fight. So, yun din kasi yung maganda dito sa mixed martial arts. Anything can happen. Kahit one second pa yan na natitira sa laban, anything can happen pa rin. Pwedeng mabaliktad. Uh, hindi natin alam. So, hindi naman natin inaasahan yung nangyari. Uh, yun nga, um, yun. As of now talaga, recovery, then go back to training again.
Ah, sorry, hindi ko po pala natanong kanina about sa tri- trilogy. Aasahan po ba natin yan this year?
Um, siyempre gusto natin this year.
Mm-mm.
As an athlete naman, gusto ko this year. And sana nga matuloy yan. And of course, sana nga dito sa Pilipinas.
Yes. It will be exciting po kapag dito sa Pilipinas ginawa.
Mm.
Kasi for sure, mas marami ang susuporta sa inyo. Ah, syempre, ah, after all that serious questions, Sir Joshua, alam naman namin na may goofy side din ng aming champ. Kaya naman, inspired sa game na Kiss, Marry, Kill. Aware po ba kayo sa game na yon? Kiss, Marry, Kill.
Nakikita ko sinend ni Kuya Nisi pero hindi ako.
Ah, explain ko naman po, ah, gagawin natin siyang Joshua Pacio Edition. Kaya naman ang tataw- itatawag natin dito ay Submit, Train With, at Knockout. So yu- yung submit po, ah, katumbas ng kiss o yung gusto mong maging friends with.
Okay.
Ah, yung train with naman, katumbas ng marry o yung gusto mo namang maging ka-close at makasama sa trainings. At yung knockout, katumbas ng kill o yung gusto mong patumbahin.
Okay.
So magpapakita po kami, ayan, nakikita niyo sa screen yung tatlong players. Ang una natin ay si Jarred Brooks, katatapos lang ng match, si Mansur Malachiev, Yusuke Saruta. Uh, mamimili po kayo, Sir Joshua, kung sino yung submit, sino yung train with, at sino yung knockout.
Ano na yung submit?
Yung submit po, ah, kung sino yung gusto nyong maging friends with.
Okay.
Yung train with, yung mas ka-close pa more than friends.
Okay, sige. Ah, okay. Sige, sige. Got it. So, Jarred Brooks, um, of course, hindi lang isa. Siyempre, first of all, gusto kong knockout.
<laughs>
Then, susunod na yung submit and train with
Okay, so lahat.
sa kanya.
Ah, lahat kay Jarred Brooks.
Ah, yes.
Pero for now, knockout talaga kasi may trilogy pa talaga, sir, di ba?
<chuckles> Oo, meron pa. Meron pa talaga.
Then,
So, Mansur Malachiev, nakalaban ko na to eh. So, Maybe hindi ko siya natapos nung last fight namin, so knockout.
Okay.
Then Yusuke Saruta, ito naglaban na kami three times. So I will, uh, would love to train with.
Wow. Ah, naalala ko, ito po ba yung nanalo rin kayo sa last game, last match ninyo kay Yusuke?
Opo.
Okay po. So, train with na. Ah, you want to be close with him.
Train with.
Next picture naman po tayo. Ayan, we have Alex Silva, Rene Catalan, at Yoshitaka Naito. Submit, train with, and knockout.
Um, Alex Silva, I would love to train with. Isa siya sa mga legendary na black belt sa Jiu-Jitsu.
Ah,
So I would love to train with him. Naglaban na kami noon. Um, I won via split decision. Pero kung maglalaban ulit, and I will knock him out.
knockout. <laughs>
So, <laughs> and Rene Catalan, um, submit.
Okay. Friends.
Him and Yosh- Yoshitaka Naito, um, dalawang beses that I would love to fight him again. I will knock him out.
Knockout. Wow, very competitive si Sir Joshua. Ah, so next naman natin, last, third and last picture. Ayan, si Pongsiri Mitsatit, Lan Mingqiang, at si Roy Deliguez. Deliguez. Doligue, Doliguez.
Doliguez, yeah.
Yes.
Um, Pongsiri Mitsatit, I would love to, uh, train with him. And so, Lan Mingqiang, pagkatapos ng laban namin, never, hindi ko na, na narinig tungkol sa kanya. So,
Mm-mm.
I will knock him out kasi sinubmit ko siya nung last. And Roy Doliguez, uh, I would love to train with him. Yan, kababayan natin to.
Yes. Ve- di ba very fun naman po ang pagsagot ninyo, pero nakitaan pa rin ng competitiveness si Sir Joshua dahil parang medyo marami po kayong na-knockout.
<laughs> um, oh, I think mas maraming submission kaysa knockout eh.
Mm. Ah, eh, nagustuhan ko po yung sagot nyo kay Jarred Brooks kasi knockout, of course, match pa rin, pero syempre, submit and train with. And yun naman po yung nakita namin after the match nyo, ah, last time, di ba?
Ah.
Breakfast, then usap about trilogy, pero friends pa rin. Um, maraming maraming salamat po, Sir Joshua The Passion Pacio, sa pagpapaunlak mo sa amin sa D Z R H T V Matchpoint.
Yes.
Ah, na marinig at makapanayam ka namin. Alam kong super busy mo ngayon with your celebration, kaya naman bago tayo magpaalam bilang isang successful M M A fighter and champion, ano namang maiiwan mong mensahe o advice sa next generation ng mga aspiring pa- fighter sa Pilipinas?
And uh, first of all, thank you for having me. And sa lahat ng uh, sumusuporta sa amin, thank you very much po sa support and prayers nyo. And sa lahat ng mga aspiring uh, martial artists, uh, masasabi ko lang is keep the faith in God, keep working hard, and no matter the challenges is, isipin nyo, you will grow, grow more pag mas maraming challenges, and huwag niyong tatalikudan yung challenges, harapin niyo lang yan. Doon kayo mag-grow.
That's very ins- That's very inspiring po, Sir Joshua. Maraming maraming salamat po ah, sa pagsama niyo sa amin at sa pagbabahagi ng journey. Ang hiling namin syempre ang mas maganda pang karera sa inyong buhay, makuha pa ang maraming championship title. At syempre, na may malusog pa rin pangangatawan, gaya na ng pag-usapan natin kanina na highlight naman talaga ng buong match niyo. Ah, sana magkita tayo muli soon and sana in person na rin. It will be an honor po, sir.
Oh.
Maraming maraming salamat po.
Thank you, thank you. Salamat po.
And that is it for our second episode. Maraming maraming salamat sa One Championship, Lions Nation M M A at syempre sa ating champ na si Joshua Pacio. Again, I am your host, Millie Borja. At magkita-kita tayo muli sa susunod na episode ng D Z R H T V Matchpoint Season three. Action-packed games, intense plays, latest happenings sa sports, at kwento sa likod ng tagumpay ng mga atletang Pilipino. D Z R H T V Matchpoint Season three.